Ito po ay kumakalat ngayon sa social media. Itong litrato, itong mga pictures na ito, na habang nagtatalumpati itong si Digong, tignan nyo naman may nakaalalay sa likod niya at baka nga daw kasi tumumba. O, ayan. Ito pa. At siguro naman ay nakita nyo rin kung paano siya maglakad at pumasok nga dito sa entablado kung saan ginanap ang rally nito mga PDP Laban candidates. Masaklap to dahil sa halip na ang asikasuhin nitong si Digong ay yung kanyang kalusugan, meron siyang pinagkakaabalahan, hindi siya mapakali. Aburido siya at desperadong siraan ang nasa Malacanang dahil nga para maligtas siya sa mga kaso niya, sa mga dapat niyang panagutan, maupo na sana ang anak niya na si Sara Duterte. Kawawang Digong, sabi nga ng isang loyalista, dahil sa pagkahayok sa kapangyarihan. Masaklap to ha, pero totoo. Ulitin ko lang, hayok sa kapangyarihan etong si Digong, etong mga Duterte. At mukhang yan din ang itinuro niya sa kanyang mga alipores na maging hayok sa kapangyarihan. Yon, kahit hindi na makatayo ng matuwid at walang umaalalay sa likod niya, sige pa rin ang paninira. Wala ba talaga <laughs> konsensya eto? Mas maigi nga sabi ng mga kababayan natin, ano ho, mas masarap sana yung buhay niya kung siya ay nagpapahinga na lang at hindi na nakikialam, sabihin na natin, ano ho, dahil yung kanyang pakikialam, napakanegatibo talaga. Kasi ang nangyayari, gusto niyang galitin ang mga kababayan natin at mag-alsa laban sa nasa Malacanang. Yan po ang pakikialam na ginagawa ni Digong. Hindi talaga positibo, hindi talaga makakatulong sa ikauunlad at ikaaayos ng ating bansa. Puro paninira. Umaasang tuluyan niyang madestabilize ang gobyerno. Yan kasi ang punto niya, mapatalsik si PBBM para pumalit agad ang anak niya at maligtas siya sa kanyang mga dapat panagutan. Masaklap, pero hindi naaabot etong si Digong sa kanyang mga ambisyon dahil yung ganong klaseng inaambisyon ng isang katulad ni Digong, mahirap, mahirap mangyari yan eh. Mahirap po talaga mangyari. Kasi negatibo, hindi maganda ang kanyang layunin para sa ating bansa. Good luck.